Ha.
Kamo daw mag-video guys.
Omega.
Ay, kumain ng unggoy kamo.
Kaya ko.
Taba man yung unggoy pa.
Day.
Taba.
Taba man yung unggoy. Wa na.
Pero na meron pa iba. Kunin natin yan lahat.
Hindi ah.
Buto talaga. Buto.
Hindi talaga.
Wala naman siguro doon.
Na pa oh.
Ninghagba ra jud siya.
Natumba talaga siya. Natumba siya guys. Mm.
Natumba jud di ay.
Mm.
Tumba kay giamo.
<laughs>
<laughs> Tumba kay giamo.
<laughs> Hindi amo natumba.
Nasa ilalom. Ay, unod mo na.
Nasa ilalim yan. Malaki yan eh.
Oh, naputol.
Oo.
Ito na di padulong.
Ang unsa man ang amo nga.
Na, oh, na. Na.
Uy, ito man eh.
Muna siya unod.
Mm.
Nana dia padulong.
Amerikano na si Dong.
Ha?
Amerikano.
Na, na lagi na diha padulong.
Uy, di ara.
Ay, luka. Ay, oh, mo man siya oh.
Na nabusog naman pug ko.
Hmm. Putol. Na, na puro bot-bot ng kaon.
Hmm.
Nabusog ka ng bot-bot.
Meron pa yan. Meron pa yan.
Naunsa naman ron day?
Ano ni?
Na.
Dura man lahat.
Ano na?
Na, oh.
Aslong man kayo.
Ay, ito mo.
Dito na sa babaw. Oh, naputol na pod.
<laughs>
Sus.
Di mo takabalo.
Na oh. Ara na ang kuan sa oh.
Buto ng saging.
Naputol.
Na.
Na.
Magaspang siya, magaspang.
Dugmok na.
Na, unsa man kagamay man.
Nadugmok.
Pisitin mo para mag-grow.
Wala na.
Nasa kamay mo lang.
Uy, tanim natin to.
Hmm. Wala na tayo.
Dapat pulo ang ano sa ano.
Hmm.
Meron pa ata po yan eh.
Meron nga. Ugat. Merong ugat, Meg.
Hindi po, meron pa po atang ano, grow.
Grow.
Agputi man din eh. Ah, magkuy-kuy na kung mugkuan kamuting balagon. Uy, darling.
Oh.
Saan man tao nag
Tahaw ra man ang ingnon na gikaon sa unggoy.
ito ano, putlan dito.
Ayun na.
Di na?
Kainin natin yan na yung nasa baba.
Nahagsa ra man sila pa.
Na. Ano ko nagnahagsa ba ni ah, gipitayan man eh.
Wa, bukat dugo no.
Na.
Oh, di na.
Ayun na, parang may ano. Kunin niyo po yan.
Pa.
Eh.
Alin?
Ito po.
Oh, dito.
Hindi pang dura naman yun, day.
Saan?
Gamay ra may ho ang gikaon.
Wala na yan.
Hindi po yun.
Bro, to dako kayo bro do.
Yun yung parang bilog.
Tag.
Man.
Ito, oh, kini.
Kanang isa. Kanang pula, mukhang gagpula.
Oh, pula nindot ni.
Ano ka na?
Ingna na lang Irene, gamay ra may gikaon unggoy.
<laughs>
Sabi na na.
Ikuha na lang unta nimo na aron mahinog na naugma.
Ay, ay na na.
Kinabangan pa na.
Bayaan na niya.
Manok doon sa kinabang.
Ah, manok ta? O di, guha una tanan.
Ang daming gabi.
<laughs> Oh,
Gabi din na.
Grabe.
gibitayan ninyo na kamo.
Tama na siya, gabi-gabi.
Daghag saging dito guys. Oh, kuha lang gusto mo.
Hmm, walang may-ari.
Mm, bibitay na.
Mm.
Walang may-ari.
Nabusog na ko. Nga, pabitbit na lang ako kay Ronnie.
Buwan na.
Oh, dagtao, makuha naman sa nina.
Oh, apa ni?
Uy, wag mo yan nag...
Oh, yan, Meg, di pa yung nakabunga.
Wala man siguro unod bro.
Hmm.
Daghag ugat.
Ugat lang ang dami.
Wala nagputol.
Walang laman. Mga unod na sila lalong.
Ay kini. Nindot na. Wala.
Hmm.
Di kay maura mo ko na ito yung laman.
Oh. Gagmay pa doon.
Yung matoy pa.
Nindot pa na. Lami pa na.
Bilog-bilog ba? Wag mo! Sasabihin nga natin ginano ng unggoy tapos tinataga mo.
Migs, ini Migs.
Miss!
Huwag mong tagain ay. Untong.
Na ano na nga ng unggoy? May taga-taga pa.
Dining one.
Bad kayo ah.
Sol.
Bad kayo.
No, sino ba nagsabitin?
Ito isa oh. Bitay Migs. Hindi, tatlo pala yan eh.
Pagalitan sana.
Hindi tayo.
O, tulo.
Yung tatlo.
Okay na Tulo lagi, tulo.
Yan pa isa oh. Hindi na, tagain mo kasi.
Puro na. Puro na hinog.
Ano mo lang yung tawag niya?
Daghan.
Hilain?
Sambitin.
Oh, na naman po kadiha.
Hala, ang laki.
Hala, ang bata.
Nakuslo.
<laughs> may may anak sa unggoy. <laughs>
Hala, ay.
Sikit. May anak sa unggoy.
Wala naman siguro.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ah! Ay, hindi mo na video anak.
<laughs> Wag na, ay hiya.
<laughs> Oh.
Yun John mo sana yun.
<laughs>
Oh, muntik na nadula.
Muntik na nadulas. <laughs>
Wa, eh, ako naman gumugulong. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Ayun oh.
Tigulang ko ano ni kuan. Tanom.
Oh, nasuko
Oh, si Papa.
Hmm. Oh, kani palong dito.
tigulang ani. Ha?
Dugay na di ay.
Mag-uran ninyo itanom.
O dali ra man lagi nang nang unod.
At sa diha galata kog bukog-bukog.
Gandun daw.
Nagkuha pagkuha kan sobra ani kani na unod ani man kuan.
Tinanim daw hanggang doon.
Di oh man
Bago lang daw, bago.
Daghan ang dadto oh, daghang kino bungag papaya. Ay alam nga po niyan.
Kapay pula to bro to.
Kinsa nagtanom sa mga saging didto do, tags?
Mga tao na ni Irene.
Ah.
Lam ninyo ni sir pa los babaw.
Wag mo!
Nana sa taas.
Ba't may taga?
Nana si babaw bro. Dako kali gamay. Ayo pagkutkutan dako kay maigo. Oo na.
Oh,
Dako.
Napay usa. Ano to?
Nara diha. Naubos.
Wala. Natira.
Na. Naputol mo na no. Dako mo na.
Ano?
<coughs> No, turok na ganin puti oh.
Nindot lagi ang kuan diri oh. Nindot lagi ang
Pag mataga mo yung paa mo talaga.
kanang iyang kuan ba?
Lamig.
Hmm, puno.
Di iyang
Oh.
Oh.
lupa.
Ano ni?
Mura mag natamaan.
Tinamaan.
Tambok. Napa wala na.
Mm.
Hmm, bro, mapa.
Oh. Uy.
Na. Di ay magtuslak nimo.
Paday. <laughs> Dako.
Dako na.
Dako mga kamig. <laughs>
<laughs>
Mga alitag dili na to tanom.
Oh, na.
Tanom na na ni Papa.
Basta itong datong ubos oh, to eh bag mawag og tanom.
Tanom ni sa akong papa mga kamig. Oh, tingnan nyo.
Gabagulbol man buto siya gatanom.
Oh, parang ano.
Ano man?
Kay ngano ko nung magtanom pa.
Ay, ay, ay.
Kay basin ko nung dili mangunod.
Ah!
Pero gatanom ra gihapon.
Ah!
Bagulbol na siyang mama, lanto na siyang do Arnis.
<laughs> Makamuot mga tiguang.
Kanang kanang inig kuan po dahawan na, bagulbol po na.
Oh.
Pero tuwa gihapon gahawan.
<laughs> Bless. <laughs> Ganyan na. Magbagot-bot ka gani, magsige ra kag lihok.
Hmm. Yung trabaho ng trabaho.
Gala, trabaho ng trabaho kahit magsabi-sabi ka.
Hmm.
Wa na?
Oh.
Ayuha.
Masinurok ra. Balik na ng kuan.
Oh.
Labo ng camera mo.
Uy, punasi!
Ano natin?
Punasan?
Motorok pa na oy.
Di, kamera ko no.
Labo pa rin. Mapangit lang siguro yung graphics.
Dako kay tag nakuy koy.
Ikuan mo. Eh, iyan mo.
Kumuting balago na.
Oh, daghan naman kana ka.
Oo.
Kuan.
Megs.
Gulo-gulo <laughs> yung damit ni Papa.
Megs. Come to me.
Come to me. <laughs>
Meg.
Oo.
Come to me.
Meg.
Ting balago no.
Nagay manguha ang tagkuan kamuting balag.
Balag.
Kamuting kahoy.
Akay kung mag-harvest mo tanan.
Mga.
Lang, dito na.
Puro kadaka.
Mangurot ko nimo.
Maurot ba mo na?
O kani o isun sa ako tags.
Maro.
Ano yung mga bulong?
Saging.
Na, huwag na yan.
Balik-balik ra nagkaon diha.
Mm.
Uy, Mig!
Basto.
Meg, sundang.
Ibigay mo na kay Tito at manguha tayo.
Ne.
Siya.
Meg.
Di ugma, balikan.
Taba ng unggoy.
Sundang.
Ay. <laughs>
Ah.
Marunong ka bang magkali ng ano, darling?
Wa dyan mental kamutihan sa bahay pa. Pero ang alam ko pag mangliki na, mo na to.
Gani.
Aha, may imong liki ana pa.
Hindi na makita kay ulan.
Oo, gaulan ka ron.
Imong itlog.
Kanang kuana nga gamot ni sa bayon.
Huy!
Rod, oh, Meg.
Noon sa
Ah.
Ali, ang sundang.
yung pangtaga daw.
Hindi kaya Tito.
Mag-aano na sila, ani. Uy! Ibalik mo na daw!
Wala man siguro laman nini.
Ah, di mo.
Uy,
Pagpunuan ba? Moy kuan na.
na asa mo kami itanong.
Kuan lagi ni kanang gamot ba? Gamot. Nakaintindi mo sa gamot ugat.
Mao lagi ang punuan lagi.
Walay puno ang ugat.
Ba bastos paano nag may punuan?
Na, na ni ra makadako ang iyang unod.
Are na Meg.
Hello?
Ang gamot ko na.
Hello.
Mingkasa.
Bayot.
Na.
Ano nagtakiang naman ka bayot?
Mingkasa to mo ugat ko dako.
Ogi, may natapakan ka? Na? Kabila naman.
Ganyan talaga siya.
Bayot, ba't ka nagtakiang bayot? Kasi kaaway nimo. Nagtakiang man itags.
Wala, nakaigo na ang kuan. Igo na to.
Nay bastos.
Bakla yan eh.
Nagtakiang ka.
Away na.
Ha?
Wala, wala pa.
Ma, wag mo mahawakan.
Bakit?
Kakagatin ka niyan.
Ja. O da, nangilkil man. Ibig sabihin, hindi masakit.
Ay, hindi, masakit eh.
Bayot yan ma, bayot, bayot.
Bayot ka na bayot.
Mm, ano yan man ang kikis yan man ang ano, mga lalaki.
Ayaw man magdala.
May dala na ako.
Oop.
<laughs> Ay, hindi yun nadulas.
Ura. Mama, ko na ito mga mga mote.
O di pa sandi na na, si mama na lang mga muti. Ipangpatay raman na ni mo tag.
Hmm, anak ni nasa mga mote. Mo di. Dakong pa silang mama sa diha. Diri daghan na magbuslot diri sa
Pa, magtalbos na lang ka pa.
Lupa, muha diha.
Buhatin mo nga to, Megs, kasi magtalbos ko.
Ilagay mo na lang dyan, ilapag mo mo na kunin. Ilagay mo sa ano ng gabi.
Sumuka, uy.
Ala, kay Mito pa! Kay Mito pa?
Hindi.
Talisay man sina. Na. Hindi na. <laughs> Hagsak na mga kami.
Grabe ang pintura.
Linghagsak na kita. <laughs> One down, two down, three down.
<laughs>
<laughs>
Todo na.
Ah, dito na. Suot dito.
Ay, naku,
Wa man ahas dito, ma.
Aw, gamay raman ang ahas diri na.
Eh.
Sunod ka nila, Papa.
I'm so sorry.
Mimig, ma, gulong ka ha.
Dire-diretso sa sana tubig.
Hanggid ka ay diri may. Masig ka sa pakluta.
One day of the year in the past, I remember when.
Na. Uy.
Hindi oh, makasamad din oh.
Ano yung makasama?
Masugat.
Ala yan, nakakasugat ah.
Ang mahawak nito.
May hawak-hawak naman ako dito.
Mabukod man tayo.
Magi, pulikat na yung paa ko.
Diyan ka na lang. Dito ka na lang dyan.
Balik ka na doon. May ahas ka naman dito.
Ah, bumukod tayo doon eh.
<laughs> Ay. Okay guys, so hindi na po tayo. Hindi na po tayo makaakyat. Aray, sakit.
Mukha ani oy, muligis na sa ubos ba?
Kok! Kok! Kok!
Nakukuan ha pa.
Kok! Kok!
Madaghan daw dire. Daghan.
Unsa may daghan?
Talbos.
Ba, di ba na?
Hala!
Mamay coconut. Coconut.
Dala Dubai.
Kakahulog lang.
Dalhin mo daw.
Ikaw na. May laman pa yan. Madami.
Ay puso oh. Tat! Dala ng puso dari ha.
Ma! Marami dito may talbos pa ng kamote.
Mga on na daw. Andoon yung coconut. Ating titignan ang mga kababalaghang nangyayari sa
May Mindanao.
may <laughs> may Mindanao. Oh. Aso oh.
Mga kami, sulay unod.
Wala daw. Walang unod dito.
Mahurot ng
Ang hirap mag-survive dito. Hulog.
<laughs>
<laughs> Kuya, wag.
Yung laman, oh, maliit.
Liit ng laman.
Ang dami dito ang talbos.
Maubos ng ano.
Eh, nahubo na ako.
Maubos ng daga.
<laughs>
<laughs> Mig.
Nahulog ako.
<laughs>
<laughs> Ubos ng daga.
Iubos na og daga. Guys.
Daming butas.
Ah! Ayan! Tapang-tapang lang!
Ang tapang lang.
Tapang-tapangan.
<laughs>
<laughs>
Tapang-tapang.
Bukat.
Dapat.
Mahulog man.
Maya magunod.
Pag nahulog siya, pag nahulog siya dyan, dire-diretso siya dyan. Hanggang doon. So, ang gagawin natin, hahayaan natin.
Oh, daming butas oh.
Tama? Tama. Ay.
Ubos ng laman.
Ah.
Tapos ang butas.
Joke lang.
Purot nagkauglag.
Siyempre, pag nahulog yan, hahawak yan, oh. Tapos sasabay kami. Nadadamay yan eh. Hulog kami lahat. Pag sinipa ko to, Meg, ano, matutumba to.
Oh, maliit yung laman oh.
Hindi.
Diba?
Wala mang laman to. Puro tubig lang to. Mm.
Sisipain ko.
Oh, napuro buho. Ah, rugi pang putot.
Sige.
Ang mahimo ako ano, sixteen.
Baka may as.
Ah!
Oh.
<laughs> Sabi na eh, nahulog eh.
Oh.
Meg. Acting yung Meg.
Hindi, aray. Oy, kuya, wag ka mananulak.
Acting yun, hindi.
Hindi, ang sakit-sakit nga eh.
<laughs>
Kala ko acting pa rin.
Hindi rin ba, Migs? May multo daw dyan.
Kala ko acting pa rin yun.
Oh. Help me, yeah.
Wala gitu, puro buho.
Huh. Hirap man.
Magtanim ay biro lang. Ay.
Ah, nangyari, Meg.
Guhubadan man ako.
<laughs> Magtanim ay hindi biro.
Bastos ba? Migs!
Ano, ano, ano?
Ah. Ah,
Guys, kanina ko pa ito gustong sipain. Ano kaya kung matutumba yan? Tapos didiretso papunta doon. Tapos may lalaka.
Ouch!
Okay. May lalakaran na tayo. Kita niyo yan, guys. Bundok na.
Ang kabundukan.
Harvest vlog to. Ay, mga kaludi.
Magtanim ay isang biro. Ay. Magtanim ay hindi biro.
Alam, nanguha yung aso, oh.
Oh, baka daga yung kinutkot niya.
Dagat na.
Nanguha yung aso, guys. Yung mga ganito.
Sunod.
Yun, oh. May butas.
Wala ko taon.
May daga.
Ito lagkot. Ay, masama ko.
Basic. No, kinalkal niya talaga.
Pag yan tumuklaw sa'yo,
Mga kamigs, ito na lang ang kukunin natin.
Kalbos.
Talbos na lang.
may uod sa ibang parte.
Ano mas puro balagtok yung kuwan ko.
Puro butas eh.
Oh, oh, baghanap pa sa butas eh.
Puro daga yun nandito guys. Daga.
Ano nakuha ni eh.
So let's count them.
Ah, wala. Puro butas.
Isa.
Puro butas.
Isa ba?
Ah, balagtok yun na kinabang doon.
Magtanim ay di biro.
Wala na, pagod na ako sa isa pa lang. Ay. Ooh! <laughs> Kapilay-pilay. <laughs>
Puro balagtok.
I-post ni mama yan. I-video. <laughs> Magkita.
Lalagyan po natin to ng ano, slide count. Bibilangan po natin siya.
Ah.
<laughs>
Dapat mama mo dito magulong.
Ay, dire-diretso man yan, tito. <laughs> Manghihila na si mama. Yung aso.
Ginawa na lang tayo ng ganito, oh.
Yung aso.
Uma. Puro butas.
Wala.
<laughs> Ngiti, ngiti siya.
Wala makaw
Kalbos.
Anong ginagawa mo dyan? Bakla. Ginagawa mo dyan, bakla.
Nakapabrot.
Ha?
Oo.
Nakakuha ka?
Ano? Ginagawa mo dyan?
Oo, kasi na. Nakakuha ko dito.
Oo.
Kamote, isa lang.
Kamote.
Kamote.
Ayun. Yung tira-tira na. Tira-tira na lang.
Upo ta. Tingin ka dun, oh.
Hey, hey, gamay.
Ala! Ala!
Ang gagmay mo yung nabilin, ang dagko wala na.
Hey.
Ano lagay mo dyan?
Hmm.
Na, nagbinakla na.
Kuha. Ha? Ulas ka doon sa sundang.
Habol mo, habol. Nangangati lang talaga siya, guys. Wala siya nakita. Ulo. Ano yan?
Ano?
Hanap ka daw. Hanap ka daw ng ano. Kamote ba?
Hmm. Wala, dagang kay buklot, oh.
Bulagtok, bulagtok.
Nasiyaw gid ang kamote.
Iya. Ini kadalasan sa butas.
Latang dire.
Hallelujah.
Mati ka yung gamot.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ayo.
Thank you. Holy forever, never ending.
Kalbo na, klaron.
Masyado ko malapit.
Mga pinagyan mo.
Medyo madumi siya, no guys. Taga-bundok kasi siya. Yan o. Alerto yan, matapang yan.
Wala ko,
Sumisigaw-sigaw yan kapag may tao agad. Ayun yung nagpapagising sa amin. Yun, yun yung kakainis yun eh. Ay, joke lang. Pagka umaga, tatawal na yan.
Gamot naman, wa ba na
Oh, mahulog ka dyan.
Diara mo tali kali ang mama ko.
Umaga ya, siya yung nagpapa yung nagpapagising ng
Ay kay kauna
<laughs> Pawis ka na.
mga manok.
Pawis ka na, boy.
Pero ya kapag ya hapon, tapos may taong nabibisita, siya yung alarm. Siya yung alarm na nandyan na. Kaya bilisan nyo na.
Dito nagaganap yung mga barilan, gano'n. Prut, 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 gano'n.
Hoy! Bro, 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 patapim! Where are you? Where are you?
Ikapoy na agi ko. Ikapoy ko siya.
Tawagin mo nga si bro, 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 patapim.
Mahuway lagi siya.
Brr, brr, patapim. Brr, brr, patapim.
Alam ko mo kumuti sarap.
Na, daghang kay kong pangsugtay nga kuan ba, mga gamot. So,
Wala. Wala.
puro man gamot. Dako ay buslot oh. Wadto ko eh.
Kaya ba ni balikan ng mama ko? Wala mo ni balikan kali.
Pag may nakita kayo sa video, guys, sabihin nyo lang. Ay, bundok kasi to.
Kung makabukod ko.
So baka may makita kayo gano'n.
Ano ko nang maabot mo. Ah, maron. Man.
Parang sakita man nung akong ang gums.
Oh, nindot og ang tang kamuti diri.
Hindi ko din mga balantok ba?
Ito maning ugat na maligi. Tira sa duwa.
Bilin. Bilin.
Gilurot naman niya og unod.
Kaya mga kuan pa yun, bago ko di kuan ra.
Baka meron na nanay nanguha dito. Kaya ganyan.
Sabi ni mama nga pahirap ang alam ko. Nakan ko nakalit sa kaya
Antok na ako guys. Kailangan nating mag lakad-lakad. Hindi ko masya.
Ah,
Ah, hindi. Hindi.
slide.
Hindi.
Slide yung ano, cameraman. Di ba sabi, hindi mo napapagod dyan yung cameraman?
Nakatayo. Hello!
Ang bilis nga niya tumakbo.
Hello!
Ikaw lang napapagod ni.
Kasi hindi man ako cameraman.
Bakla to, bakla.
Pagod na pagod.
Buding. Buding ka ba?
Bading yan.
Ano siya? Ano yan siya?
Ano masasabi mo sa pagkabading mo?
Good. Good bading.
Ano masasabi mo? Ah, tama, tama.
Good bading, si Miguel.
Good bading daw siya. Ayun o, bakla.
Gani, wala na giniunog ba? Hindi giniunog.
Ala, ang laking kamote.
Kamote daw.
<laughs> Hmm. Kamuting.
Kahoy.
Yung kahoy.
Yun, may kamote oh.
Ay, kamote ba to? Hindi, bato.
Kamote yun.
Balik ka hato, bro. Ah, balik ka hato. Ibabaw hato ba? Wala ko na yung pakin ni. Wala na na sa kuwan. Kaon og kuwan.
Update na lang namin kayo guys kung ano nakuha namin.
Kung hato ba sa kuwan? Dili na ta dito.
Ala, may ipis sa upuan ko.